For evil to triumph, it is enough for good men to stay silent. So, tutulong tayo sa ating pamayanan. Wala tayong pakay dito kundi makatulong. Sa ating pagtulong at paghanap ng katotohanan, marami tayong masasagasaan kung minsan. Meron tayong mga pagtatanghal ng totoo, may masasaktan, merong hindi sapagkat natural yon. Kasi sinabi na rin yan ng banal na aklat sa Juan 3:19 na paborito nating binabasa. Basahin muna natin para paalala sa lahat.
Opo, Pastor, sa 19, at ito ang kahatulan na naparito ang ilaw sa sanglibutan. At inibig pa ng mga tao ang kadiliman kaysa sa ilaw, sapagkat masasama ang kanilang mga gawa. Sapagkat ang bawat isa na gumagawa ng masama ay napopoot sa ilaw at hindi lumalapit sa ilaw upang huwag masaway ang kanyang mga gawa. Datapwat ang gumagawa ng katotohanan ay lumalapit sa ilaw upang mahayag na ang kanyang mga gawa ay ginawa sa Diyos.
Iyan daw ang kahatulan, no? Balik mo sa 19. Ito ang kahatulan. Ang ibig sabihin, pwede ka nang magbigay ng iyong hatol pagka lumitaw na ito. At ito ang kahatulan na naparito ang ilaw, ang totoo, sa sanglibutan, pero mas inibig pa ng mga tao ang kadiliman, kasinungalingan, kaysa ilaw, kaysa katotohanan, sapagkat masama ang kanilang gawa. Tinatabunan mo yung masamang gawa mo, eh natural, matatakot ka sa ilaw. Sa 20, sapagkat ang bawat isa na gumagawa ng masama ay napupuot sa ilaw. So, dito nakikita natin ang Diyos nakatuon sa intensyon mo sa buhay. Ano talaga yung intensyon mo? O, meron nga kasabihan sa Tagalog, no? Ang tao sa masamang galing, bubuti man, sasama rin. Kasi yun ang intensyon ng kanyang puso. Pero ang tao sa mabuting galing, sasama man, bubuti rin. Kasi hindi niya maikubli ang kabutihang nasa kanya. Oh, di ba sinabi ng Santiago yan din, no? Sapagkat ang bawat isang gumagawa ng masama, napupuot sa ilaw. Ito, dito yung kontrobersy natin eh. Bakit tayo kinapupuotan? Kasi nagtatanghal tayo ng ilaw, ng totoo. So, huwag po kayong mag-alala at huwag kayong mabahala kung marami ang nagagalit o napupuot sa akin o sa SMNI. Sapagkat yan po ang delikado na kontrobersyal pag tumayo ka sa tama. Halimbawa, lahat ng kasamahan mo magnanakaw, ikaw lang ang honest, sinong mapapasama ngayon? Di ba ikaw? Ikaw ang target, ikaw ang gagawing masama sapagkat sila ay magtatakip ng kanilang sarili at sila ang magpapakitang mabuti.
Yan ang delikado sa krusadang itinatanghal mo ang ilaw na walang kinikilingan at walang, ano yun? Walang pinapanigan at walang kinakampihan, kundi ang katotohanan lang. So, napupuot sa ilaw. Pag napuot sa iyo, siyempre galit sa iyo. Oh, at hindi lumalapit sa ilaw upang huwag masaway ang kanyang mga gawa. Hindi yun lalapit. Hindi yun makikipag-ugnayan sa iyo. Kasi may tinatago siya eh. 21. Datapwat ang gumagawa ng katotohanan, yan ang ilaw, katotohanan. Truth ay lumalapit sa ilaw. Lumalapit sa ilaw. Gusto niya maliwanag. Upang mahayag na ang kanyang mga gawa ay ginawa sa Diyos. Sapagkat huwag kang matakot pagka gumagawa ka ng tama.